Ating ipagdiwang ang maligayang pagre-resign ng ating pinakamamahal na kaibigan na si John King Ong.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Hangad namin na maging masaya ka at matagumpay sa iyong susunod na field of endeavor.
Agad na nag-viral ang video na ito na talaga namang kinaaliwan ng mga netizen dahil akala mo ay mayroong padasal ang mga empleyadong ito sa kanilang opisina dahil sa tono ng kanilang mga sinasabi at may dala-dala pang kandila ang bawat isa sa kanila. Pero ito pala ang kanilang pakulo para sa huling araw sa opisina ng kanilang katrabahong nag-resign na. Kinilala ang empleyadong inalaya nila ng kakaibang farewell party na ito bilang si John King Ong. Pagbabahagi ni John King, ideya raw ito ng dalawa niyang kaibigan. Naisipan daw nilang magkaroon ng animoy padasal sa kanyang last day sa opisina para naman daw hindi maging madrama ang kanyang pag-alis. Sabi pa ni John King, noong mga oras na sinurpresa siya ng kanyang mga katrabaho, hindi niya raw malaman kung matatawa siya o mahihiya. Pero anya, dahil dito, mas naging memorable ang kanyang last day sa opisina. Samantala, maraming netizens ang naaliw sa pakulong ito, pero marami rin ang na-touch sa ginawa ng mga katrabaho ni John King. Komento ng isa, sign daw ito na mayroon silang good and healthy co-employees relationship. Sabi naman ng isa pang netizen, minsan talaga ang rason kung bakit ka nagsistay sa iyong trabaho ay dahil sa iyong workmates na naging pamilya mo na rin. At wish naman ng isang netizen, sana raw ay makahanap din siya ng mababait na katrabaho.